Tapos meron tayong laing. Ito yung sinampalukang laing. Kain po mga kapitbahay. Tapos ano, oh, oh tilapia, oh. Bagoong kapatid. Yan, bagoong. Okay na yan, ha? Oh. Meron tayo dito ang ano, halaan mga idol. Oh, halaan na naman mga idol, oh. Ah.
Si Sir, ano, Welder.
Kain na po mga idol. Ayan.
Welder. Taga City.
Baon nating kanin. Ayan. Oh, ganda ng face ko, oh. Kinagat ako ng kalilimuntok. Dami. Oh, ha. Tapos meron tayong laing. Ito, ito yung ito yung sinampalukang laing tapos inadobo ko. Kain po mga kapitbahay.
Ulam na ng sinigang na ano, balisara.
Tapos mm, tapos ano oh, tilapia. Ang daming ulam eh. Oh, oh tilapia oh. Yan. Hindi tayo maubusan ng ulam mga idol eh. Bagoong kapatid. Yan. Ito, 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 ito. Bagoong tayo, bagoong. Lunch break, lunch break. Kain tayo.
Lolo Jon.
Mm. Sarap no?
Ano matabang?
Ito, ha? Eh, okay na to, sabi kasi ito. Ni Jesse Galvez eh. <laughs> Okay na yan, ha? Oh. Meron tayo dito ang ano, halaan mga idol. Sarap to.
Ito naman, salaan.
Galing na yan.
Ba, galing kaligit.
Oh, halaan na naman mga idol, oh. Ah, sarap.
Lagi pa din.
Hindi mo lain mo, Lolo Jon?
Shell. Ah, ah. Ah. Ba't ko konti? Hindi.
Yeah. Sabi ko lang ito.
Hmm. Kamay na natin to.
Luto mo rin ba?
Oh, ah. Hmm.
Ano yan?
Hmm.
Sinigang?
Hmm. Anong sinigang?
Laing?
Hmm. Nung may natira, ginata ko siya.
Hmm.
Una sinigang.
Hmm.
May natira ngayon. Ginataan ko siya hapunan naman. Kain tayo.
Sige po. Mangan.
Ay, kung ka na natin ay eh.
An may napod maman.
Hmm?
Bye ay.
Sarap. Hmm. Sarap talaga siya, no? Yung laing ko mga idol, ano, sinampalukan ko siya tapos nung hindi ko naubos, ginataan naman. Sarap.
Hello, sir.
Mm.
Sir.
Kain tayo mga idol, kain, kain.
Sir?
Mm.
Hello, sir. Pa kumakain na ako.
Kain po.
Hmm. Pa kaumpisa lang namin, sir, eh. Paano kaya to? Wait lang. Sir? Ah, sige, sige, sige.
Kain po. Ayan. Mm, laing oh. May tanim yung kapitbahay ko. Katabi ng bakod ko. Uh, di, lumabas ang bakod ko, kumuha ako.
Yan.
Mm. Kinunting-kunting ko lang gano'n. Ay, ilang puno lang. Apat. Ganun lang. Okay na.
Yung mga anak mo nag-ulam niya.
Pagka yung, kasi may ulam kahapon na iba, ay gusto ko lang magsinampalukan. Kumuha ako. Pero pagka ang ulam namin, laing lang. Laing lang talaga ulam namin.
Hindi naman yata masilan yung mga anak mo.
Hindi man. Hmm?
Kapag ako para kulang.
Hmm. Ah, <laughs> buro. Buro.
Kaya,
Burong mangga mga idol. Nagburong mangga ako eh. Nung Friday. Hmm. Pwede na ngayon. Ay, yung manok oh. Hmm?
Nandyan ba kayo sa naman dati?
Hmm. Sarap. Hmm. <laughs> Ah. Sarap ng shell.
Mm.
Kaya nagbubot siya, hindi na siya makapagsalita. Nahirapan yata. Ay, dyan ah. Ayun. Meron siya.
Ang bigat eh.
Patumpa na yata.
Mm. Hmm? Itong pinarito ko kahapon dito. Paul, kain ulit, Paul.
Ah.
Mm. Thank you, Lord. Tapusin ko na ito, mga idol.